Magandang araw sa inyo, mabilis na almasalan lang dito sa Tayabas, Quezon. Bigla kasi kaming nag-crave sa pansit habhab, kaya naisipan naming pumunta ng Tayabas, since malapit lang ito sa amin sa Pagbilao. Napakasarap talagang magbiyahe dito sa Pagbilao Tayabas Road, mapuno at malamig ang daan. At dito ay madadaanan din ang isa sa pinakalumang tulay sa Pilipinas, ang Malagonlong Bridge. Ito ay kumukonekta sa Barangay Mateuna at Lokawan sa bandang bahagi ng eastern side Tayabas. Makalipas ang 7 minuto, mula sa Malagonlong Bridge at narating na namin ang Habhaban sa Tayabas. Dalawa nga pala ang sikat na habhaban dito sa Tayabas, Quezon. Dito kami kumain sa isang habhaban, na malapit kung galing ka ng Pagbilao. Doon sa ikalawang habhaban kasi ay marami nang kumakain, kaya dito na lang kami. Ang presyo nga pala ng isang order ng pansit habhab ay 10 piso kada takal, may kasama itong itlog ng pugo or atay. Napakasarap ng suka dito, kaya ito ay aming binabalik-balikan. Tutal ay andito na lang din kami, naisipan na rin naming bumili ng pasalubong sa sikat na street sa Tayabas, ang Kalye Budin Street. Dito ay marami kayong pagpipiliin. Bumili kami ng budin or cassava cake, at longganisang lucban, na talaga namang masarap pang ulam partner sa kanin at isawsaw sa suka. Ang sarap talagang magbiyahe dito, ramdam mo ang malamig na hampas ng hangin kahit tirik ang sikat ng araw. Yun lang for today's video, salamat!